Ayon kay Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kanyang sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "Badiru bil a'mali sab'an, hal tantadiruna illa faqran mansiya, aw ghinan mutghiya, aw maradan mufsida, aw haraman mufannida, aw mautan mujhiza, aw ad-dajjal, fasharrun ghaibun yuntadhar, aw as-sa'a, fas-sa'atu adha wa amar." Rawahu Tirmidhi. Magsumikap kayo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samantalahin niyo ang pagkakataon bago pa darating ang pitong bagay na ito. Darating sa atin ang kahirapan na maging dahilan na makalimot tayo sa Allah. Magiging abala tayo sa pagsusumikap natin sa makamundong bagay para lang maisalba natin ang buhay natin pang araw-araw. Huwag na nating hantayin na bubuksan pa ng Allah sa atin ang kayamanan na maging dahilan, makalimot na rin tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nang dahil sa sobrang yaman, naging abala na tayo sa makamundong bagay. Naging abala tayo sa lahat ng mga gusto natin, sa mga pangangailangan natin, at mga pangarap natin sa buhay. Naging dahilan para makalimot tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala at ramdam natin na ang mga kayamanan na meron sa atin ay nang dahil sa ating kakayahan. Huwag na nating hantayin na darating ang panahon na yan, makalimot na tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil kaya na natin ang ating mga sarili. Yun ang akala natin. Ngunit lahat niyan ay pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag na rin nating hantayin na tayo pa ay magkasakit, na tayo ay manghina, na hindi na natin kayang gampanan kung ano ang dapat natin gawin bilang alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag na nating hantayin na darating pa ang panahon, hindi ka man magkasakit pero hindi ka rin makakaligtas. Ikaw ay tatanda, ikaw ay manghihina, manghihina at ang mga buto mo, kukulubot ang mga balat mo. Darating ang panahon, hindi ka na makakita. Darating ang panahon, hindi ka makakarinig. At darating pa ang panahon na hindi mo na alam ang iyong ginagawa. Subhanallah. Huwag na nating hantayin pa na darating ang panahon na yun. Habang nasa matino pang pag-iisip, nasa kabataan ka pa, na malusog pa ang iyong pangangatawan, samantalahin mo na. Dalawang bagay. At marami sa mga tao ang nadaya. Marami sa mga tao hindi nila nabibigyan ng pansin ang kalusugan at ang bakanteng oras. Huwag nating hantayin na magiging abala pa tayo, natatanda tayo, na manghihina na tayo bago pa tayo magsumikap.
Huwag na nating hantayin na darating pa ang kamatayan. Napakabilis mamatay ang tao. Anytime na mamatay ang mga tao. Hindi lang iisa-isa, kundi 10, 100, 1,000, biglang namamatay ang mga tao sa ilang sandali lang. Ganyan lang kaiksi ang buhay ng tao. Ganyan lang kabilis maglaho ang mga pangarap natin. Ganyan kabilis maputol ang mga pangarap natin. Na kung kaya, huwag na nating hantayin na abutan pa tayo ng kamatayan. Pag namatay na tayo, wala na tayong magagawa. Hindi na natin kayang baguhin kung ano pang gusto nating baguhin. Hindi na natin kayang hilingin pa sa Allah na ibalik mo ako sa mundo para ako ay gumawa naman ng panibagong kabutihan. Ang buhay ay minsan lang. Ang pag-asang ito ay minsan lang ibibigay ng Allah. Hindi na ibibigay muli sa atin sa mundo ito. Na kung kaya pagsumikapan natin, maaring hindi ka mamatay. Darating ang panahon, andyan na naman ang pagsubok ng Allah. Si Dajjal, napakatinding pagsubok na susubukin ang mga tao, na bibigyan siya ng Allah ng kakayahan, ng kapangyarihan, na aakalain ng mga tao na nasa kanya ang katotohanan ng dahil sa kanyang pinapakita. At ilan na sa ating mga tao, mga kababayan, ang nangaligaw sa simpleng bagay lang na pinapakita ng ilang tao, na iinganyo, namamangha sila, na kung kaya sinusunod nila kahit pa kasinungalingan, kahit hindi pa katotohanan, ang dahil lang sa ilan sa kanilang nakita. Paano pa kaya kung si Dajjal lang darating na kaya niyang ipakita sa iyo ang paraiso at impyerno? Sino ang hindi madadala ni Dajjal? Na kung kaya ang mga tunay na mananampalataya lamang ang makakakilala sa kanya at maliligtas sa panahon na yan. Na kung kaya samantalahin natin na ngayon pa lang magparami na tayo ng kabutihan. Ibilang natin ang ating mga sarili sa tunay na mananampalataya nang sa ganun hindi tayo madadala ng anumang mga pagsubok dito sa dunya para makalimot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag na nating hantayin na darating pa ang araw ng paghuhukom. Anytime na darating sa atin ang araw ng paghuhukom, wala nang pag-asa para baguhin ang lahat. Pagka ang araw ay sumikat na sa kanluran, hindi na natin kayang baguhin pa ang lahat. Hindi na magkakaroon ng pakinabang sa atin ang ating iman. Wala nang halaga ang anumang ibadang gagawin natin. Pagdarating ng punto na ito, na malapit nang masira ang mundong ito, wala nang pag-asa. Na kung kaya mga kapatid, habang hindi pa dumarating sa atin ang ilan sa mga ito, samantalahin na natin ang pagkakataon. Ang buhay ay napakahalaga. Ang bawat sandali sa buhay natin ay higit pa sa ginto. Na kung kaya, pagsumikapan natin, alagaan natin, bigyan natin ng halaga ng puwang ang bawat sandali na biyaya sa atin na buhay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah, jazakumullah khair. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.